I kinda like you.
Magandang araw mga ka-premium! Dumayo tayo dito ngayon sa South, sa isang syudad na kilala sa masarap na pagkain katulad ng mga yan at magagandang tanawin katulad nito at sa pagiging hospitable ng mga nakatira dito, ang Batangas! Kaya naman mga ka-premium, tutok lang kayo hanggang dulo dahil may chance kayong manalo ng aming mga papremyo and of course, hatid sa inyo ito ng Premiumbikes. Simple lang ang inyong gagawin. I-like and follow ang aming Facebook page at Premiumbikes P H. Like and share ang live stream. Mag-register sa link na nakikita nyo sa aming screen. And then, bibilangin ninyo or bibilangin nyo lang ang Her Story stickers habang nanonood kayo ng aming live stream. Kaya, stay tuned mga ka-premium. At dahil Women's Month, dinayo talaga namin dito sa Batangas ang grupo ng mga kababaihan dahil gusto namin silang kilalanin at ibahagi ang kanilang kwento behind the helmet dito sa Premiumbikes HerStory Women's Month Special.
I kinda like you.
Hello, hello sa inyo mga Lady Riders ng Honda P C X South Riders Club. Ma'am, magpakilala naman po kayo sa aming mga ka-premium viewers dyan.
Hmm, ayan. Ma'am, good morning po. Ah, Sh- Sharon Mejia po, ang president ng P C X South Riders Club. Um, magandang umaga sa inyong lahat.
Magandang umaga po. And si ma'am, ano naman po ang inyong pangalan?
Ah, good good morning po, ma'am. Ako naman po si Dahlia, team leader po ng P C X South Riders Club. Magandang umaga po.
Thank you. Ayan po ha, uumpisahan ko na po. Mainit na mainit kasing init po ng lomi na kinain po natin earlier.
At ng kape.
Init ng kape, barako.
At kasing init at sarap ng Barakong Batangas. Okay, sa unang question po namin, Ma'am Sharon and Ma'am Dal- Dahlia, okay po. Paano at kailan po nabuo ang inyong grupo? Ma'am Sharon.
Ah, ang grupo po na 'to is pumasok ako, ah, buo na siya. Ah, pero konti pa lang daw no'n bago ako pumasok.
Mm.
Nabuo siya is May two thousand twenty-two.
two thousand twenty-two.
Mm.
Okay, after pandemic.
Yes po.
Okay po.
Hmm.
And then, paano po nakilala nyo si Ma'am Dahlia at nakasama sa grupo na yan?
Ah, dati po na po akong nagbuo ng grupo dati na ng Lady Galae Lady Riders na sabi opo, as yes, opo, Galae.
Galae? Ay, para talagang Batanggenyang Batagenya, no?
So, nagbuo muna po ako bago ako nag-P C X South Riders Club, binuo ko po yun, siya naging presidente ko.
Vice President po, ma'am.
Opo, ah, ako po yung naging presidente dun, binuo namin puro babae lang.
Mm.
Hanggang sa sabi ko parang may kulang pa, nag pumasok kami ng P C X South Riders Club.
Okay.
Tapos yun, dun na po nagsimula na na-recruit din nila ako maging s pataas ng pataas ng posisyon hanggang sa nahawakan ko na po ang P C X South Riders Club.
Posisyon. Okay, pero ang dami niyo po pala atang grupo, no, bago sa kanila.
Nasa opo. Ah, meron din po kaming nakasama po kaming mag-asawa sa Hakap A D B one sixty, ah, Team Ligalig, ayan.
Okay. Oy, may Team Ligalig pa. So parang solid Honda users po talaga kayo. Kasi narinig ko pati ang iyong asawa ay naka-A D V.
Yes po, opo.
Okay, and even si Ma'am Dahlia din ata mukhang solid Honda user din po. Tama po?
Opo, ma'am. Tama po, ma'am.
<laughs> Okay po.
Ah.
Ma'am, ito, ikwento nyo naman sa akin yung pinaka-memorable na karanasan ninyo since nabuo na inyong grupo. And alam ko naman po na marami na yung mga activities or mga rides or breakfast ride, no? Ano po yung pinaka-memorable na naging ano nyo, nyo, um, karanasan? Like, yung pwedeng sa place na pinuntahan ninyo, ma'am?
Napakadami po, ah, lalo yung mga rough road na mga daan, talagang sabi nga, eh, budol.
<laughs>
Tapos yung maging buwis buhay ka sa dadaanan mo, talagang napakaliit na daan. Kailangan mong marating yun kasi hindi ka na puwedeng bumalik, kasi 'pag bumalik ka malalaglag ka sa bangin. Kasi bangin po pareho yung aming dadaanan.
Mm.
Talagang halos umiyak na nga yung ibang lady rider para lang ano, makatawid kami. Hmm po. Hmm.
Oh, pero Ma'am Dahlia, itanong ko po sa inyo, kasi hindi biro eh, lady rider, tapos dumadaan sa mga matitirik na lugar na usually ganun yung strong personality ng mga lalaki. Pero paano nyo na-overcome yun? Kasi ako, Ano ako eh, um, babae din ako. Pero may ano ko eh, may takot ako sa pagmumotor. Pero sa inyo, grupo kayo, paano niyo sinusuportahan yung bawat isa sa inyo?
Ah, kaya ikukwento ko lang ma'am na nag sa Galae pa kami noon.
Mm-hmm.
Puro po kami lady riders, nagpunta po kami dun sa Mindoro po.
Okay.
Tapos yung pupuntahan po naming bahay na tutulugan namin, hindi namin alam na ang way pala ay single lang talaga ang pwedeng makadaan, motorcycle lang talaga.
As in talagang isang ganun lang, no?
Hindi yes, hindi po siya pwede ng four wheels o kahit tricycle, hindi pwede.
Tao lang talaga.
Ta as in motorcycle lang ang pwedeng dumaan kasi napakakitid po. 'Pag su 'pag sumemplang ka, bangin po yung huhulugan mo.
Ay, takot.
Kaya yung kumbaga yung doon kumbaga nung una takot na takot ako. May na-encounter pa namin na napakatarik, ang dulas ng daan.
Mm.
Malumot.
Talagang malumot siya, ang isa naming lady riders ay talagang iyak, kasi hindi niya talaga kaya.
Okay.
O di para ma-encourage namin siya talaga na huwag siyang matakot, eh di tulong-tulong kami na pinalakas po talaga namin ang loob niya kasi wala kaming ibang way na daanan, yun lang talaga.
Pero mama, ma-confirm ko lang, lahat kayo ay lady lang doon.
Yes, opo.
Yes po, wala yes po, ma'am.
Walang kasamang lalaki.
Wala.
Ay, grabe ka premium. Ang tatapang ng mga to.
Yes, ma'am, doon doon lalo tumapang yung loob ko na naging lady riders ako nung nadaanan ko po yun.
<laughs>
Proud na proud ako doon kasi nung una talagang takot na takot din po ako, ma'am.
Talaga. Pero ma'am, baguhan pa lang ba kayong
Yes, ma'am,
Oo,
rider nun?
baguhan pa lang.
baguhan pa lang.
Pero grabe, nag-rides na sila sa ganong katirik na mga lugar ka premium, ha? And to think na si Ma'am Dahlia, baguhang rider na first time po ata mag-long ride and na-overcome niya yung ganon.
Yes, yes, ma'am, yes.
Women empowerment talaga to.
Pero sulit naman talaga ma'am pagdating namin doon. Sulit ang view, sulit ang kakainin, puro fresh na isda,
Masaya pa rin.
Eh, talaga.
sulit naman ma'am. The best, the best, ma'am.
<laughs> The best talaga. And agree-agree din si Ma'am Sharon na ating presidente. Kasi syempre, fulfilling din sa end niya na nabuo ang grupo na ito, hindi lang for enjoyment, pero para din paging palakasin ang, di ba, mga loob ng mga kababaihan.
Yes po, ma'am, yung mga loob ng mga kababaihan. Tsaka tsaka nakakakuha ka ng mga kaibigan mo na makakasalamuha ka ng ibang tao na hindi mo naman totally alam yung pag-uugali.
Kakilala.
Yes, madami ma'am.
Okay.
Dun mo makikilala.
Dahil dyan, eto next question ko po. Sa inyong grupo, dahil hindi magkakakilala pa eh, may mga times po ba na meron kayong na-experience na hindi kayo nagkakaisa or nagkakaisa sa mga desisyon?
Meron ma'am, may mga times talaga na hindi nagkakaisa sa desisyon. Halimbawa kagaya ng isa, "Ay ayoko diyan, ganito, ganito." Talagang pinag-uusapan namin.
Mm.
Nag-uusap talaga kami para, "Sige kung 'yan ang gusto mo, sa sunod natin na rides diyan naman tayo pupunta."
Ah, okay.
Yes, ma'am. Dapat po bigayan.
Bigayan.
Yes, ma'am.
Bigayan! That's the term, bigayan.
Bigayan, ma'am.
Okay.
Halimbawang nagkasundo kami ngayon, nag-meeting kami, dito po tayo pupunta ngayon, may nag-against na dalawa. Okey, pag-uusapan natin kasi ayaw nilang sumama diyan, gano'n, gano'n, ganito.
Mm-mm.
Sama po kayo, next na ride natin, yung gusto niyo pupuntahan naman natin.
Pupuntahan.
Ay, yun ang maganda.
Yes, ma'am. Gano'n po yun ma'am, para walang samaan po ng loob.
Ng
Loob.
Yes, ma'am.
Okay. That's the group kasi, no, the essence of a group, no, na nagbibigayan talaga kasi hindi pwede na kung ano lang ang gusto ng presidente o nakakataas, eh yun lang ang
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Mm.
Yan, hindi
masusunod.
Hindi po kesyo presidente ka, lahat po sundin ka.
po pwede yun.
Ayan, maganda yung ganong leadership din po at saka yung samahan ng club kasi mas tumatagal din po ang
Yes po, ma'am.
Mm.
samahan ng club, <clears throat> lalong-lalo na kung nagkakaisa or nagbibigayan talaga.
Mm.
Pero ma'am ha, sa inyong um, club, at katulad mo, ikaw po ang presidente ng inyong club, ano po ba yung goal ninyo sa pagbuo po or nung pagkabuo po ninyo nung Honda P C X South Club po?
Ah, ang ano namin dito is yung makatulong sa komunidad at ang mga riders din na makakasalubong namin kung ano mang mangyari, ah, natutulungan po namin.
Mm-hmm.
At kung kinakailangan din po na magsama-sama kami para mag-enjoy at makilala ang buong grupo, mas maganda.
Grupo? Opo. Pero ma'am ha, balita namin ha, at balita natin mga ka-premium na nakikilahok nga po itong Honda P C X South Riders Club sa mga community service tulad ng Brigada Eskwela. Pero ma'am, kailan niyo po sinimulan na tumulong sa ganitong paraan para din po maging inspirasyon sa mga kababaihan, lalong-lalo na Women's Month?
Hmm. Hmm. So kaming mga babae lang, mga lady riders lang na sumasali sa brigada, kagaya nung sabi nga namin na meron kami yung galae na ginamit namin sa brigada, ah, tumutulong kami para mapaganda rin ang aming mga eskuwelahan.
Galae, okay.
Kung eh, tulungan namin ang mga magulang at mga teacher para maayos naman ang mga bata.
Ay, opo. Pero naiintindihan ko po ha, kasi syempre, being a lady rider, hindi naman yan yung parang matikas ka or something. Nandun pa rin yung heart as a mom.
Yung puso ng ma'am.
Kasi lady is a lady talaga. Tama po, naiintindihan ko po.
Opo.
Paano po yung tulong na binibigay ninyo sa pagmumotorsiklo at sa pagtulong sa Brigada Eskwela? Anong, anong, paano po nyo tinulungan yung, yung grupo nyo? Paano po tumulong sa pag-aano po?
Ayan, sige.
Ah, ito po ma'am, kumbaga sa Galae pa kami noon, wala pa kami sa P C X South Riders Club.
Mm-hmm.
Puro si madam noon nasa P C X South Riders Club na siya.
Okay.
Tapos 'di ba nagpandemya tayo noong twenty twenty?
Mm.
Tapos 'di ga ano, kumbaga siyempre maraming walang trabaho na mga magulang.
Correct, opo.
Maraming naapektuhan noong COVID noon nung time na yon.
Oo.
Kasi kumbaga nag nag-usap-usap kami sa Lady Riders na kahit konti lang makapag-ambag man lang tayo.
Ah.
Para man lang na kahit yung hindi na i-suffer mismo ng ibang magulang. Eh, di nag-usap-usap kami. Ah, halimbawa, ako bumili ako ng One, yung isang galon ng alcohol.
Yung gano'n, alcohol.
Alcohol, opo.
Yes, ido-donate sa school. Yung isa naming ka-member, bumili ng mga pencil, ballpen, mga ganun.
Mm.
Pinagsama-sama namin yun, malaking ambag na po yun para sa school. Kaya kumbaga, heartily na talaga namin na ginawa siya noong nagbrigada kasi kumbaga, hindi naman ang mga magulang na iba, mga walang trabaho nga kasi nga gawa nung naapektado nga po
Mhm.
Ng pandemya.
nung nagpandemya po, ma'am. Kaya kumbaga ganun.
Pandemya, oo 'no.
Papasalamat na rin namin kasi kumbaga kami kahit papano, may trabaho pa rin kumbaga kami ng mga asawa namin. Kaya kahit papano nakapag-ambag kami kahit kunting tulong lang, ma'am, sa kanila.
Oo. Grabe mga ka-premium 'no, hindi lang yung goal nila dahil <clears throat> nagmomotorsiklo sila is para, of course, mga mommies din sila. And alam ko may mga anak din sila para mag-enjoy. Pero gusto nilang i- ibalik yon sa komunidad sa pagtulong, lalong-lalo na sa mga estudyante, no, sa mga komunidad na para hands off yung mga lady riders natin, no.
Yes, ma'am.
Ayan mga ka-premium ha, umpisa pa lang yan ng ating interview sa ating mga empowered women, lalong-lalo na dito sa Honda P C X South Riders Club. Magbabalik kami dahil marami pa tayong exciting stories na mapapakinggan kila Ma'am Sharon and Ma'am Dahlia. Stay tuned!
Alam ko na madami sa mga viewers natin na wala pang motor at excited na magkaroon ng sarili nilang mga two wheels. Kaya naman ito ang pinaka beginner-friendly bikes na pasok sa budget, matibay at maasahan. Hanap mo ba ang perfect daily ride? Honda Beat Playful ang swak na choice. Ito ay matipid dahil ito ay may fifty-eight point two kilometers per liter fuel efficiency ayon sa W M T C test method. Magaan din ang Honda Beat dahil sa ninety kilogram curb weight, easy to maneuver pa. Hindi din ito papahuli sa power dahil may one hundred ten c c, four-stroke S O H C at E S P engine. Rea-, reliable din ang Honda Beat dahil sa hydraulic disc brake sa harapan, tubeless tires, at naka-telescopic fork suspension pa. At higit sa lahat, ito ay hassle-free dahil ito ay naka-electric and kickstart na with four point two liter fuel tank capacity. Ang down payment ng Honda Beat ay three thousand nine hundred eighty-nine pesos only, na may monthly na three thousand five hundred ninety-five for thirty-six months. Ang cash price naman nito ay seventy-one thousand nine hundred. Kung ikaw ay nagbabalak na ikutin ang buong Pilipinas tulad ng ating powerful lady rider at nine times Philippine Looper na si Miss Jemily Torres, o kaya naman ay gagamitin ito para sa araw-araw na biyahe, subok na subok na ang motor na ito. Matatawag natin itong the ultimate game changer dahil isa ito sa mga ginamit ni Miss Jemily Torres sa kanyang pag-ikot sa buong bansa. I-try mo na ang Honda Click one two five Standard at kung naghahanap ka ng mas enhanced na design, subukan mo rin ang Honda Click one two five Special Edition.
Kilala ang modelong ito sa pagiging fuel efficient nang hindi isinasakripisyo ang power delivery. Gamit ang one hundred twenty-five c c, four-stroke, two-valve, liquid-cooled engine na kayang umabot ng fifty point three kilometers per liter ayon sa W M T C test method. May U S B charging port rin ito para sa inyong cellphone charging needs habang bumibiyahe. Para sa ma-, para sa mas ligtas at maayos na pagmamaneho, equip ito ng Combined Braking System or C B S na naglilink ng front at rear brakes para sa mas stable na pagpreno. Bukod pa dyan, L E D na ang lahat ng ilaw nito at fully digital na rin ang panel. Kaya madali mo makikita ang lahat ng importanteng impormasyon tungkol sa iyong motor. Meron itong low down payment na four thousand one hundred ninety-five at may monthly installment na four thousand six hundred seventeen pesos per month. At ang cash price naman ng ating Honda Click one two five ay eighty-three thousand nine hundred pesos.
Ayan! At nagbabalik ulit kami mga ka-premium dahil dami na namin napagkwentuhan ng mga aking mga guests for today, no? Pero ma'am, mabalik tayo sa ating mga kwentuhan. Bilang mga babae sa kalsada, eto na. Paano ninyo pinapanatili ang kaligtasan sa kalsada? Lalong-lalo na meron ba kayong mga tips on how to be a defensive rider?
Um, oo naman. Kailangan panatilihin natin yung mga gano'ng, ah, bagay.
Maging kalmado.
Hmm.
Kalmado ka at kailangan susundin mo kung ano yung mga sinasabi nung mga nagma nagru-rules
Rules.
Rules sa kalsada, okay.
sa'yo, opo. At kailangan lagi kang naka-safety gear, hindi puwede
Ay, importante. Ano po bang safety gear yung mga sinasabi natin?
Ah, kailangan po may riding jacket ka at
Safety jacket.
Jacket?
ang may padding ang iyong sa tuhod,
May pads yung
Knees and
opo, and then
yes, yes.
elbows din po.
yung shoes mo gano'n din.
Ano yung shoes natin? Closed shoes po ba?
Yung
Yeah, kung
Crocs? Or
mga
kaya kailangan
mga
rubber shoes, ma'am.
na high cut na mm.
rubber shoes talaga?
Oo.
And paano naman po yung sa ulo natin?
Helmet dapat
Helmet.
Helmet talaga.
Full face helmet.
importante.
Pero dapat quality
Yes,
Yes, ma'am.
helmet.
Quality.
opo.
Oh, hindi po pwedeng half face.
Half face, hindi po.
Hindi po tal- Pag long ride, talagang full face.
Pag long ride, ma'am. Full face
Full face po siya,
Okay.
talaga dapat.
Mga ka-premium ha, itong mga ka- kasama ko ngayon is talagang naglo-long rides.
mm.
So makinig kayo sa kanila dahil talagang importante na safety muna bago kayo mag-ride.
Yes po. <clears throat>
Yan, yung sinabi nila, safety gear, importanteng importante yan na hindi lang long ride, kundi short ride din para sa kaligtasan nating lahat.
Yes, opo. At kailangan din may dasal muna bago umalis.
Importante yan, dapat magdasal din tayo
Yes.
Yes, ma'am.
bago tayo umalis.
Saka
Yes, o
Ka
always mahinahon, ma'am, sa kalsada.
Mahinahon. Okay, ka-premium, importante na mahinahon. Hindi pwede na, ano ba, mainit
Kailangan
Mm,
ang ulo,
mahaba talaga ang pasensya, ma'am.
oo.
mahaba talaga ang pasensya. Parang mga, ano lang natin yung kalsada, traffic, pero dapat mahaba ang pasensya.
Yes, ma'am.
Hmm.
Pero ma'am, sa inyong grupo, may mga rules ba kayo sa inyong grupo kapag nagra-rides kayo?
Yes, ma'am, meron.
Katulad ng ano po?
Ah, kapagka nag may rides po kaming lahat dapat nga sabi nga complete gears ka lahat and then kailangan po, ah, kapag nara- nagra-rides kayo, eh, susundin mo kung ano yung sinasabing mga Nagra-ride sa una, susundan mo siya.
Okay.
Kapag sinabi po na mag-stop ka, mag-stop ka or yung nakikita nilang lubak kailangan gagayahin mo siya para yung nasa likod mo is magaya din nila.
Okey.
Kas
Ay, okey.
May ano ma'am, kumbaga meron siyang
hmm, opo, halimbawa may lubak
Parang may unity kayo?
may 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 foot signal, may hand signal.
opo. Hmm, oh, may hand signal.
Ah, so may foot din pala ay may foot kasi siyempre motor foot 'no,
Opo, opo, and
Yes, ma'am, foot,
and then may
then
yes.
hand.
yung hand signal mo.
Okey. Pero yung mga lady riders na katulad niyo sa grupo ninyo, kabisado na din na ba nila yung left
Yes, ma'am.
Yes, opo, opo.
turn, right turn?
Pinag-aaralan po namin 'yan lagi
Ay,
Pinag-aaralan na talaga, ma'am.
at lagi ko po silang isinasali sa mga riding skills ng Honda.
talaga? Ng Honda.
Yes.
Ay, ayun naman pala, talaga namang bidang-bida ang Honda dito kasi even riding 'no, riding schools talagang tinuturo sa mga lady riders na kasama natin dito para maging ligtas sa daan.
Yes, opo. Yun nga sinasabi. Yes, opo.
Kasi very important yun mga ka-premium na hindi lang marunong kang magmotor, eh marunong ka lang.
Yes po.
Yes, ma'am.
Dapat alam mo din ang rules sa kalsada.
Hmm. Opo.
Tsaka ngayon ma'am, number one talagang ang motorcycle ngayon, number one talaga siya na gamit ngayon ng tao. Sa sobrang traffic.
Okey, bakit kaya? <laughs> Sa traffic.
Sa sobrang traffic kasi ngayon ma'am,
Sa sobrang traffic.
Okey.
talagang number one ang kaya kaya din number one din ang maraming accident ang motorcycle, yung mga tinatawag nilang kamote rider.
<laughs> Hmm. Kamote riders. Ito kasi okey.
Hindi mo talaga yun ma'am maiiwasan, may kamote rider talaga.
Oo, pero to prevent that and to lessen the kamote riders, ayan yung mga programa like Honda, nagtuturo sila ng mga, um,
Safety
Safety.
safety riding sa atin 'no.
riding, yes.
Yan mga ka-premium ha, awareness natin yan and dahil galing na rin sa ating mga experts or lady riders natin 'no, talagang kailangan bigyan natin ng importansya ang pagsunod sa kalsada.
Yes,
Yes, ma'am.
Okey.
opo.
Pero ma'am, paano nakakatulong naman ang inyong miyembro sa mga riders club or ng inyong riders club to build confidence sa mga katulad ko na takot magmotor talaga?
Hmm.
Paano niyo po ako, kunyari ako po ang inyong ano,
Oo, hihikayatin.
Hihikayatin, ma'am.
hihikayatin na sumama sa grupo niyo at mag-ride ng motorsiklo?
Lakas ng loob lang ma'am,
Talagang
Lakas ng
kailangan
kailangan mo ma'am lakas ng loob.
loob.
Kung
mm, at
Okey.
eagerness ka talaga ma'am na matuto, kasi nung
Mhm.
Matututo.
una ako ma'am takot din, hinikayat din po hinikayat din po ako ni madam.
Okey. Paano kayo nahikayat ni Ma'am Sharon? Kasi curious lang ako kasi ang dami pa rin nanghihikayat sa'kin even yung mga kapatid ko kasi nagmomotor talaga, babae din sila.
Yes, yes, oo.
Pero yung confidence ko na talagang, "Sige magta-try na ako mag-motorsiklo." Hindi pa rin ako hindi pa rin ako nagta-try, eh. Paano ka paano ka
Takot ka pa rin.
Oo, ganito ko yun ma'am, kasi nung una talagang hindi rin ako nagra-rides talaga.
nahikayat ni Ma'am Sharon?
May motor ako pero diyan lang sa subdivision lang po namin ako paikot-ikot lang.
Okey. Oo.
Ikot.
Tapos sabi nito sa akin, "Sumali ka." Yung sa yung sa una nga naming club noong una.
Hmm.
Hala, ako'y takot namang lumayo kako magkalsada, mag-highway. Kasi talagang nakakatakot ma'am sa highway. Ang dami mong makasalamuha, bus truck, Jeep, kotse, tricycle, sari-sari po talaga ma'am makakasalamuha.
Truck. Jeep! <laughs> Oo.
Sabi niya, "Yang takot mo na yan, hindi yan mawawala hangga't hindi mo sinubukan lumabas."
Sinusubukan.
Subukan.
O di kaya sabi ko, "Sige, pero i-guide mo ako." Sabi ko ng gano'n.
Hmm.
Hanggang sa nai-guide niya ako, hanggang sa lumakas po ang loob ko, ma'am.
Loob ko.
Hanggang doon nga sa naikwento ko kanina na nakapunta kami doon sa isang lugar, lalong lumakas talaga ma'am ang loob ko doon lalo.
Kaya nga. Hmm. Ang galing naman ni Ma'am Sharon.
Kaya kumbaga yung lakas talaga ng loob ma'am ang magpapaano sa'yo kung gusto mo talagang matutong magmotor. Pero kung talagang mahina ang loob mo
Magmotorsiklo.
Ah, hindi.
ma'am, 'wag. Kasi prone to accident ka ma'am 'pag mahina talaga ang loob mo.
Ay, totoo yan mga ka-premium, no? Kasi pag hindi ka confident ka talaga, di ba?
Kasi o yes, kailangan kailangan full talaga ang confidence mo na, ay eagerness mo na, "Ay gusto ko talaga para ganito, ganito."
Oo. Mm.
Tsaka masarap ma'am, nakakarating ka sa ibang mga lugar gawa lang ng motorcycle.
At ang is nakakabawas stress.
Nakakabawas din ng stress.
Yes, tsaka nakaka marami kang memories na ma ano, ma yes, tsaka yung kumbaga yung ano, yung hindi mo na 'pag hangga't bata ka gawin mo na, kasi 'pag tumanda ka, hindi
Eh, experience, no?
Hindi mo na magagawa.
mo na magagawa yun ma'am.
Ay, oh.
At least makikita mo siya na, "Uy,
<laughs>
Full of memories baga ma'am.
nung bata ako narating ko 'tong gano'n."
Oo, no?
Tsaka kumbaga masabi mo dun sa mga halimbawa kaya makakaano ka rin, makakahikayat ka rin ng mga babae na nagmomotor na ha ayaw lumayo na, "Tingnan mo ako nung una ganito din.
Oo.
Suma pumunta ka sa akin makakarating tayo sa halimbawa ganiri takot lang lumabas sa highway, hindi ka makakapunta sa ganito ma'am 'pag takot ka.
Oo.
Halika sumama ka, maganda ang view dun, tanggal stress mo man lang kahit papaano."
Oo. Oo.
Oh, 'di ba ma'am?
Yes, at saka mga katulad na ganito ng mga grupo, no, talagang ano eh, <clears throat> ini-encourage, tinutulungan pakonti-konti para
Mm.
Yes.
maranasan nila. Oh, ako ha, katulad ko, natakot mag-drive ng motorcycle, ito na ata ang aking ano, chance para matuto at itry ang pagmamotorsiklo.
Hmm. Yes, ma'am.
Lalong-lalo na eh, ako eh, nakatira sa syudad na
Yeah.
Oo, ma'am.
so- sobrang traffic.
Madali mong mapupuntahan lahat ng gusto mong puntahan.
<laughs> Oo, katulad nito, mother din ako, no?
Oo nga, ma'am.
Siyempre, maraming time, no? Pero hinay-hinay sa
Ano lang
Hinay-hinay sa
kalsada at
ma'am yes,
kalsada.
makakadaan pa.
ma'am Sabi ko ma'am
'Yan, sabi nga lagi kang humble.
Oo.
oo, sabi nga ma'am, mas masarap magmotor kaysa sa mag four wheels.
Mm. <laughs> Okay.
Kasi kasi halimbawa ganyang traffic, 'pag four wheels ka kasi susunod ka talaga sa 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 buntot mo, eh, sa flow.
<laughs> Mm. Sa flow, no? Sa buntot ng ano.
Ay kung nakamotor ka 'pag nakakita ka kahit konting makakadaan ka lang na kaunti, makakalusot po
Malulusutan mo. <chuckles>
Malulusot mo siya.
makakalusot po ikaw at kumbaga kung nagmamadali ka kahit papaano makakauna ka sa kanila.
Okay. Kaya naman mga ka-premium, tutok lang kayo hanggang dulo dahil may chance kayong manalo ng aming mga pa-premyo. Of course, hatid sa inyo ng Premiumbikes. Simple lang ang gagawin, i-like and follow ang aming Facebook page at Premiumbikes P H. Two, i-like and share ang aming live stream. Three, mag-register sa link na nakikita ninyo dito sa baba at bilangin ang Her Story stickers habang nanonood ng aming live stream. Kaya muli mga ka-premium, Kita-kita kits at paalam!
Kung ang hanap mo ay isang sporty at reliable na scooter para sa araw-araw na biyahe at adventure rides, ang Honda Click one sixty ang perfect na choice para sa iyo. Equip ito ng four-stroke, four-valve, S O H C, liquid-cooled, E S P plus engine na may one hundred fifty-seven c c displacement. Kaya siguradong powerful, smooth, at fuel-efficient ang bawat biyahe mo. Mayroon itong P G M F I fuel system na nagbibigay ng forty-six point seven kilometers per liter fuel consumption ayon sa W M T C test method. Kaya hindi mo kailangan mag-alala sa matagalang biyahe. Dagdag pa ang five point five loop. Dagdag pa ang five point five liter fuel tank capacity para sa mas convenient na long rides. Para sa mga ligtas na pagmamaneho, naki-, naka-equip ito ng hydraulic disc brakes sa harapan at drum brakes naman sa likod. Bukod pa rito, may combined braking system or C B S na nagbibigay ng mas balanseng pagpepreno para sa dagdag na seguridad sa kalsada. Sa modernong design nito, kitang-kita ang premium look ng full L E D lighting system at fully digital meter panel na nagbibigay ng malinaw na impormasyon sa bilis, gasolina at iba pang indicators. May U S B charging port rin ito para sa hassle-free na pag-charge ng mga gadgets habang nasa biyahe.
Ayan mga ka-premium, bago natin i-end to, ma'am, meron po ba kayong may mga gusto ba kayong i-promote or i-shout out sa ating mga ka-premium dyan or imbitahan ng mga babae na to join your club? No? Ayan, pwedeng pwede na, ma'am.
Ayan, ah, sige po, nagpapasalamat po ako ngayon kay Miss Gemily Torres. Ah, shoutout sa P C X South Riders Club. Sana po yung mga gusto sumali diyan, may page po kami, P C X South Riders Club. Thank you.
Visit niyo na lang po. Visit.
Ma'am Dalia, okay na daw?
Wala, okey na po yun.
Ayan, walang shout out si Ma'am Dalia. Okay, muli po, maraming salamat sa inyo mga ka-premium. Paalam!
I kinda like you.